Good afternoon guys. Ayan, malakas ang ulan. Ayan, malakas ang ulan ngayon dito sa Quezon City. Ayan guys, oh. Grabe ang lakas ng ulan. Ayan, oh. Kaya pala napakalakas ng ano kaninang madaling araw. Magpaalam ka doon.
Nagpaalam na kay Mama. Pinayagan kami eh.
Pinayagan ba kayo? Ayan guys, yung aking apo at saka anak. Ayan, naglalaro.
Nakaligo, nakaligo.
Uh,
Bawal maligo. Bawal maligo. Bawal maligo.
buti nga yan, nakaligo kayo.
Bawal maligo.
Huwag kayo magano sa putik. Ayan guys, ang lakas ng ulan guys. Ayan. Hindi ako makalabas, nandito lang ako sa bahay. Ayan. Kaya kaninang umadaling araw guys, ang lakas ng hamog. Ayan. Ang kapal ng hamog, kala mo may ano, may sunog. Ayan yung aking anak, nag ano sa ulan, ayan, ang aking apo. Ayan. Baka makainom ka ng tubig na maano ha, galing sa lulod. Guys, thank you for watching.